Nakapag-wish ka na ba sa isang bituin? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga bituin ay may sariling ilog? Tara, samahan niyo ako sa Kwentooniverse sa pagtuklas ng alamat ng ilog ng mga bituin. Ang alamat ng ilog ng mga bituin. Sa isang nayon sa paanan ng bundok Makulimilim, may ilog na ang tubig ay nagliliwanag sa dilim. Bawat patak nito'y tila bituing humabi ng kwento. Kwento ng pag-ibig, pighati at pag-asa. Isang gabing puno ng hiwaga, ang diwatang si Tala ay bumaba mula sa kalangitan. Sa kanyang pagluha, ang ilog ay ginulantang ng liwanag. Bawat luha'y naging bituin, nagbigay ng mahika sa nayong tahimik. Ngunit dumating ang panahong ang tao'y naging bulag sa kagandahan. Ang kanilang mga basura sa ilog na nila tinatapon. Ang ilog ay naging itim, ang bituin naglaho. Nawala na ang mahika, nawala rin ang ngiti ni Tala. Nakita ni Maya ang pighati ng diwatang si Tala. Ngunit isang batang may pusong malinis, si Maya, ay nagtindig. Kung hindi natin aalagaan ang ilog, mawawala ang lahat ng mahika. Mawawala ang lahat sa atin. Bakas sa mga mukha ng mga taga-nayon ang pagsisisi sa kanilang mga pagkakasala. Dahil sa sinabi ng batang si Maya, nagkaisa sila na linisin at ibalik ang liwanag ng ilog. Bumawi sila ng husto sa ilog. Bumalik na sa dati ang liwanag ng ilog. Nanumbalik ang saya ng diwata, napaluha siya sa tuwa. Sa huli, ang ilog ay muling suminag, hindi dahil sa mahika ng diwata, kundi dahil sa pagmamahal ng mga taong nagtatanggol sa kanya, sapagkat ang kalikasa'y salamin ng ating puso at ang bituin ay nagmumula sa ating pag-asa. Sa bawat bituin may kwento, sa bawat ilog may alaala. Hanggang sa muli, mga kaibigan, huwag nating kalimutang pangarapin ang liwanag sa gitna ng dilim.
Thank you for watching!
Please like, comment, share, and subscribe!